Umabot sa 81 wanted person ang matagumpay na nahuli ng Philippine National Police Bicol sa unang linggo pa lamang ng Setyembre. Pito sa mga naaresto ay kasama sa listahan ng Regional Level Wanted Person. Apat sa kanila ay mula Albay, habang isa ang mula sa Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Apat din ang nadakip na provincial level wanted person. Isa ang mula Albay, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. 10 naman ang nadakip na municipal level wanted person. Dalawa ang mula Albay, lima mula Camarines Sur at tatlo ang mula sa lalawigan ng Sorsogon. Isa ang nahuli naman na city level wanted person mula sa lalawigan ng Albay. Kasama din sa mga nahuli ang 59 na other wanted person, 24 mula sa Catanduanes, 20 sa Camarines Sur, 16 sa Albay, 10 sa Camarines Norte, tag-6 sa Masbate at Sorsogon, at isa sa Naga City.
Monitoring ng lahat ng ating accomplishment sa mga chief of police, and we are presenting all the efforts ng mga PNP personnel natin, lahat ng mga police station dito sa Region 5, para po mas masustain, mas mapaigting po natin yung mga mabibigyan ng hustisya. Yun po ang pinaka-mission natin eh. Mabigyan po ng hustisya ang mga biktima ng mga, kumbaga, mga crimes against person and property.
Himas rehas na rin ngayon ang rank 1, 4, 5 at 10 Regional Most Wanted Person ng Bicol na pawang nahaharap sa kasong rape.
Actually, sustain po yung ating campaign against wanted person dahil po yung mga municipal police stations natin, may mga access po tayo sa mga wanted person all over the Philippines. If ever man na may mga nakatago rito sa atin o may mga nakatago sa labas ng region natin, still mananagot pa rin po sila sa kanilang mga kasalanan. So, ganun po katalas ang ating mga operatiba when it comes to, kumbaga, paghahunting sa ating mga wanted person. And this is part of our enhanced managing police operations na kung saan yung mga anti-criminality efforts po ng Philippine National Police is synchronized. Kaya po madami tayong mga nakukuhang mga wanted person.
Kaugnay nito, nanawagan naman ang PNP Bicol sa publiko na patuloy na makipagtulungan sa kapulisan sa kanilang kampanya laban sa mga nagtatagong wanted person. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.